Hello mga boss, magandang araw sa lahat. So, mayroon akong nakitang comment dito at lumabas mga boss yung sinasabi ko sa inyo. At ito yung mga message niya at bigla na lang tayo nagulat. Tinuloy na iyang gisulti, totoo yung sinasabi ni Waway, kumusta na ako, pasensya. Pasensya ka na, bigyan mo ako contact number mo. Ito yung pinangakuan sa iyo niya, 30K lang yung share mo sa 120. Ato dong gibahin pod. Apat gi wala man pod, wala daw passing sa ato. Tinuod. Totoo yung 6 na drum. So hindi ko inakala mga boss na lumitaw ito si Sir sa kaniyang comment. Di ko inakala na madinig yung ano ko. Ito kasi yung paraan na nag-vlog ako para mapansin at makita ko. Kaya ito mga boss, halos mga ilang taon na din sa panahon 2014. Bigyan ko contact number mo, may manawag ko labi sa puhon makauli ko bago pa ako buhat account. Ginabuhat ko sa akong kauban dinhi sa trabaho, iyang cellphone ko kakita sa imong vlog. Dong sukad 2014 wala na mi kabalik Claveria area kadtong unang 150K imo gyud unta to kay gusto ni Master na totong kabilang lupa ay bilhin niya. Ay yung tinuro ko na matandang sementeryo na may sagol bomba, yung armory to. Ito yung reply ko, armory area.
So nagkausap na kami nito ni Sir kahapon mga boss, via Messenger. At ayun, kinuwento niya sa akin kung ano yung mga nangyari. Na wala daw sila sa passing, tawag nito. Binaypas daw sila ng yung master nila, yung master financer nila, binaypas daw sila. At nagkuha daw ng ibang grupo. Kaya naging dalawang grupo. Tapos sila, natawag niya, nawala sila sa passing. Yung 150K daw na para sa akin daw sana yon para panggastos, sabi niya, na para sa akin daw kasi gusto pa basahin yung kabilang lupa na armory at saka yung cemetery. Pero hindi ko tinuro sa panahon na yon. Yun na sana yung ibigay sa akin daw para panggastos at bayad daw doon sa pagbasa ko sa area. Pero kaya 30K lang daw yung binigay sa akin, sabi niya, dahil yung 120 daw ay hinati daw nila apat. Kaya patas lang daw na tag 30K. So humingi siya ng pasensya sa akin, pero sinabi ko, kaya mayroon din akong comment. Sinabi ko, okay lang sir, charge to experience na lang. Kung ganun man lang. At least na sa tagal, nalaman ko na ganun pala yung nangyari. So 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. So magna 9 years na siya mga boss. 2014. Tagal-tagal na. At ayun. Nakatulong din naman yung pira na binigay na pinadala na sa atin. So sayang lang dahil disappoint tayo mga boss, pati tayo hindi nabigyan ng share na sakto. Sinabing i-open account. Kasi sinabi ko sa kanila, wag na yung ginto yung ibigay sa akin na share. Mas mainam, maigi, ano lang, kahit na pira man lang, pira na lang kaysa mag-ano pa ng ginto. Pagpalitan na lang naman ng pira yan. So di ko inaakala mga boss na makikita ko to.
At magko-comment siya. Manong Boy Visayas. Nakatira daw siya ngayon sa kaya Visayas, pero andito siya ngayon, andun daw siya ngayon sa kabilang lugar, sa abroad. Nagtatrabaho daw siya doon. Tagal na din hindi nagtitreasure nung nangyari na yon. Siguro, totoo siguro mga boss. Pero binigyan ko siya ng contact number. Tsaka na daw siya tatawag kung tawag nito, makauwi na siya dito. So, binigay ko naman sa kanya yung messenger ko. Kaya, ayun. Nagkatawagan kami gamit yung messenger. So, ayun. Grabe yung experience mga boss. Okay lang, at least na hindi tayo naging delikado. Hindi naman maubos yung kayamanan dito sa mundo. Lalong-lalo na dito sa atin, Mindanao. Sayang yung anim na drum, kahit na isang ginto lang yun mga boss. Okay na siguro sa atin yun. So, maraming salamat sa pangmalakasang comment, sir, na at least na intindihan ko at nalaman na ganito talaga. Kasi nabasa ko to direkta. Kasi lahat ng mga comment naman naka-hold. Ako lang yung gusto, depende sa akin kung i-publish ko. Kaya na-publish ko siya, nakita ko, binasa ko. So wala tayong magagawa mga boss dahil nangyari na. Okay lang. Pero medyo ko na nakalimutan yung mga mukha nila mga boss. So di ko na babanggitin saan sa Claveria na lugar na yon, saan yung barangay o sitio ba. Para hindi na lang tayo maano. Tagal-tagal na daw namatay din yung financer. Dito daw yung ano yung comment niya dito. 3 years. 7 years na siya di na nakapunta, nakabalik doon sa ano, sa Claveria. Tapos 3 taon na daw hanggang ngayon, 3 taon na daw ang nakalipas, patay na yung financer.
So 7 taon daw siya. So kaya 7 taon na siya nagserbisyo, tapos nung first time daw nakahits, binuangan daw siya. So depende kung naniniwala ako sa kanya o ano, pero siguro tatanggapin na natin kung yun lang talaga yung nangyari. So malay, depende lang, Panginoon na yung maghuhusga mga boss kung bibigyan niya tayo ng sakto tamang tao, instrumento. Kung may marimap man tayo, yun na yung nabasa. At least ginawa ko tong video, pinakita ko yung mga comment niya, nabasa. At least mga nagtatanong kung mayroon tayong mga nachamba. Siyempre ito, first time natin sa panahon ng 2014. Pero ganun lang nga talaga yung nangyari. 6 na drum, sa ina, 6 na drum. Di na basta-basta kalakihan mga boss. Nakakangalay, nakapagpangangalay sa tawag nito sa mga kalamnan natin mga boss, sa mga joint ng ating katawan pag nabasa natin to. Pero okay lang, at least walang nangyari sa kanila.